Kakatapos ko lamang pong mag-dilig. Tapos bigla pong umambon. So hindi ko na po tinuloy na diligan doon po sa labas kasi parang uulan naman po. Yun. So yung lahat po na nandito, pati po yung sa may upo sa likod, lahat po na nandyan, natapos ko po siyang diligan. Yung nasa kangkungan lamang po sa harap, yung hindi ko na <laughs> diligan dahil bigla pong umambon. Tapos ayon sa forecast mamaya, meron daw pong ulan hanggang alas 8 ng gabi. So ngayon kasi mag 7 pa lang. So hindi ko alam kung matutuloy. Pero pag hindi, tatapusin ko pong magdilig doon po mamaya sa harap. Ayan, naambon nga po siya ng konti. So ngayon po ay Friday. Nag-harvest po tayo kanina ng ampalaya, sitaw, yung upo, yung kahapon po yun, talong, tapos ampalaya. Yun, tapos kaunting kangkong. So dapat bukas pa ako mag-harvest, kaya lang marami pong may gusto, nagtatanong, tapos may mga pumunta dito. So yun, nag-harvest na lang po ako kahit bukas pa sana yung harvest ko. Pero yun, okay naman kasi dahil kasi naghahanap, gusto nila na ngayon na lang kasi may lakad daw sila bukas. So sabi ko sige. Kaya ayun, kapag harvest tayo ngayon. So yung na-harvest ko na yun, naubos maliban doon sa pipino pala, nag-harvest yung pipino. Pipino ang naiwan, saka yung upo. So medyo marami po kasi yun. So baka bukas pa maubos yun. Yun, pati pala kalabasa. Yung kalabasa, konti lang po, apat lang na piraso. Yun lang yung naging bunga nun po ang ating kalabasa dyan. So baka magtalbos tayo bukas ng kalabasa para hindi masayang yung talbos kasi malapit nang mag-fall. Pero kung makikita nyo, green pa siya. Pero kanina yung temperature po is plus 32. Kaya lang nung lumabas po ako ng bahay, ang init niya parang 22 lang. So hindi siya ganun kainit. Kasi dati nung summer talaga yung 32 talagang ramdam mo talaga sa balat na sobrang init. Kanina po yung 32 parang hindi na po ganun kainit. Kaya malamang malapit na tayo sa fall. So malapit nang ma-fall yung mga dahon ng ating garden. Isang linggo, dalawang linggo na po yung pinaka max talaga nito. Pero tingnan natin, baka ganun lang siya, magstay yung temperature niya ng ganun kainit hanggang September. Kasi 2 weeks na lang, September na eh. Yun na po yung fall. So ayan, hindi naman siguro matutuloy yung ulan. So antayin ko lang ng kaunti. Pero cloudy siya.
Palibot yan. Pagka bumuhos yan, maganda kasi unang-una libre po tayo sa dilig. Tapos mas maganda kasi basang-basa talaga yung lupa niya. Tapos magiging malamig yung paligid. So yun, makakatulong po sa halaman. Ayan, so yan po ngayon yung update ng ating garden. So bukas, ito, may mga naiwan pa kasing maraming patola pa doon. I mean, upo. Ay, tsaka patola pala, nag-harvest tayo kanina. Hindi ko na napakita sa vlog kasi kunti lang naman. Mga 8 piraso po siguro or 6. Pero yung ampalaya bukas, yung mga malaki kasi marami pang naiwan dun. Tatapusin ko po yung i-harvest bukas. Tapos may mga talong pa na kulay purple, yung millionaire. Kasi kanina ang marami kong na-harvest yung long green, itong long green po dito. Yan. Pero yung naiwan na mas marami na bukas is yung millionaire. Kaya lang hindi na siya ganun kalaki kasi nga naudlot na yung kanyang paglaki dahil sa lamig na ng panahon. Pero yan, antayin lang natin. Pero siguro ko malapit na talagang lumamig. Yan, so yan lang po muna mga kagulay ngayon yung update yan po ang ating garden. So bukas po pagpapatuloy ko yung pag-harvest. Wala naman na siguro pupunta ngayon kasi yan, makulimlim na tapos parang uulan nga po. So hanggang sa muli po mga kagulay, thank you for watching po and I'll see you po my next vlog para po sa update ng po ating garden. Sa mga bago pa namin subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga nag-like at nag-share ng ating video, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aming channel. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ito po yung ating munting gulayan. At yan po yung ating vlog sa hapon na po ito.